Nagsisimula ang pelikula sa isang magaan na eksena ng pagsasanay sa labanan sa pagitan ni Secret Service Agent Mike Banning at President Benjamin Asher. Makikita agad na hindi lang sila basta magkasamahan sa trabaho. May malalim na pagkakaibigan sa pagitan nila, kasama ng Pangulo ang kanyang pamilya, ang asawa niyang si Margaret at ang anak nilang si Connor, sa Camp David, kung saan sila naghahanda para sa isang charity event. Si Banning ay hindi lang basta bodyguard ng Pangulo. Itinuturing na rin siyang bahagi ng pamilya. Pinapakita ito nang tulungan niya si Margaret pumili ng hikaw na susuotin para sa gabi, habang nagbibigay naman siya ng payo kay Connor tungkol sa kung ano ang kinakailangan upang maging isang mahusay na agent. Habang papalapit na ang oras ng kanilang pag-alis patungo sa fundraiser, biglang lumala ang panahon, bumuhos ang malakas na niyebe at halos hindi na makita ang daan. Nasa unahang limousine sina Pangulong Asher at Margaret, habang nasa kasunod na S U V naman sina Mike at Connor. Ngunit sa gitna ng kanilang biyahe, isang malaking sanga ng puno ang biglang bumagsak sa kalsada, dahilan ng sunod-sunod na aksidente sa convoy. Isa sa mga sasakyan ng Secret Service ang tumama sa barrier ng tulay at nahulog sa nagyayelong tubig sa ibaba. Mas nakakatakot pa, ang limousine ng Pangulo ay naiwan na nakabitin sa gilid ng tulay, unti-unting dumudulas pababa. Hindi nag-aksaya ng oras si Mike. Kasama ang iba pang mga agent, agad silang kumilos upang subukang balansehin ang limo sa pamamagitan ng paglalagay ng bigat sa likuran nito. Habang patuloy ang kanilang desperadong pagsisikap na mailigtas ang Pangulo at si Margaret, naipit ang pinto sa bahagi ni Margaret, kaya't lalo pang nagiging delikado ang sitwasyon. Sa kabila ng panganib, nagawa ni Mike na mailabas si Pangulong Asher, ngunit hindi na niya nailigtas si Margaret. Habang unti-unting dumudulas ang sasakyan, nahulog ito sa ilog at kasabay noon, tuluyang nawala si Margaret. Tumakbo si Connor, umiiyak habang nakikita ang pagbagsak ng sasakyan. Alam niyang ang kanyang ina ay wala na. Lumipas ang labing walong buwan, mabigat pa rin ang dinadala ni Mike. Madali siyang madistract at halata ang lungkot sa kanya kahit na sinusubukan ng asawa niyang si Leah na ibalik ang dating sigla ng kanilang relasyon. Iminumungkahi ni Leah na maglaan sila ng oras para sa isa't isa. Kaya bilang pagtanaw ng pag-asa, nagplano si Mike ng movie night matapos ang trabaho. Ngayon, nagtatrabaho na siya sa U S Treasury, isang trabaho na lubos na naiiba sa dati niyang tungkulin bilang tagapagtanggol ng Pangulo. Nakipagkita siya kay Lynn Jacobs, ang director ng Secret Service, na lubos na nauunawaan ang bigat ng kanyang pinagdadaanan. Sinabi ni Jacobs na ginawa ni Mike ang tamang desisyon noong gabing iyon at kahit hindi niya nailigtas ang First Lady, maililigtas niya naman ang Pangulo. Maging si Presidente Asher ay walang galit kay Mike, subalit iniiwasan niyang makita ito dahil tuwing nagkikita sila, naaalala niya ang trahedyang kumitil sa buhay ng kanyang asawa. Samantala, makikita si Pangulong Asher na kasama ang anak niyang si Connor. Pinag-uusapan nila ang kanilang planong bumalik sa Camp David, ngunit si Connor ay mas gusto sanang pumunta sa beach. Sinubukan ng Pangulo na gawing mas magaan ang usapan at nagyayang kumain ng ice cream, ngunit natawag siya para sa isang mahalagang pagpupulong.
Ang pagpupulong na ito ay tungkol sa tensyon sa pagitan ng North at South Korea, kung saan makikibahagi rin ang South Korean Prime Minister, pati na rin ang mga mataas na opisyal ng gobyerno ng Amerika. Secretary of Defense Ruth Macmillan, Speaker of the House Alan Trumbull, at Vice President Charles Rodriguez. Pagdating nila sa White House, sinalubong ang Prime Minister Lee at ang kanyang Chief Security Officer na si Kang Yan-suk. Ang kanilang pag-uusap ay nakatuon sa tumitinding alitan sa Korean Peninsula, ngunit sa kabilang banda, isang mas malubhang banta ang unti-unting lumalapit. Isang malaking A C one thirty gunship ang nakita sa himpapawid ng North Virginia. Agad itong pinuntahan ng dalawang American fighter jets at binigyan ng babala. Ngunit imbes na sumunod, binuksan ng gunship ang mga machine gun nito at binaril ang dalawang jet, pinabagsak ang mga ito sa ere. Agad na ipinabot sa Pangulo ang sitwasyon. Napagtanto niya ang tindi ng banta, kaya ipinagutos niyang itigil ang pagpupulong at inuna ang kaligtasan ng kanyang mga bisita. Nilabag niya ang karaniwang protocol at pinapasok ang Prime Minister at iba pang opisyal sa Presidential Emergency Operations Center para sa kanilang proteksyon. Kasabay nito, kumilos agad ang militar. Nagpalipad sila ng mga fighter jets, naghanda ang mga sundalo at sinigurong handa ang bawat unit sa posibleng pag-atake. Hindi pa nila alam, ang tunay na laban ay magsisimula pa lang. Habang patuloy ang paglapit ng banta, handa na ang mga SAM turrets upang ipagtanggol ang White House laban sa paparating na kalaban. Samantala, tila walang kamalay-malay si Mike Banning sa nangyayari sa labas habang abala siya sa kanyang mesa, hanggang sa bigla niyang mapansin ang kaguluhan sa paligid. Mula sa labas, nagpapakawala ng mga bala ang gunship, tinatamaan ang mga sasakyan at gusali, habang nagtatakbuhan ang mga sibilyan sa iba't ibang direksyon. Sa gitna ng matinding gulo, kitang-kita ang nakakapangilabot na tanawin ng mga inosenteng buhay na nawawala. Dahil sa instinct at tapang, tumakbo si Mike papunta sa gitna ng kaguluhan, tinutulungan ang mga tao na makahanap ng ligtas na lugar. Samantala, lumulunsad ng mga missile ang mga anti-aircraft turrets patungo sa gunship, ngunit nagawang i-deflect ng eroplano ang mga ito gamit ang sariling depensa. Habang ang mga matataas na opisyal ay nagsisiksikan papasok sa P E O C, Presidential Emergency Operations Center, patuloy si Mike sa pagligtas sa mga sibilyan. Ngunit bigla namang itinutok ng gunship ang atensyon nito sa White House, pinaputukan ng walang tigil. Nawasak ang mga gwardiya sa bubong, isa-isang bumabagsak habang nilalamon ng apoy ang paligid. At sa sandaling tila wala ng pag-asa, dumating ang isang fighter jet na nagpalipad ng isang missile na tumama ng direkta sa gunship. Sumabog ito sa ere, bumulusok pababa at tumama sa Washington Monument, dahilan upang gumuho ang tuktok ng monumento at madaganan ng ilang turista sa ibaba. Isang trahedyang nakapanlulumong panoorin. Sa loob naman ng bunker, kahit ligtas na si President Asher, Ang una pa rin niyang inalala ay ang anak niyang si Connor. Mabilis niyang iniutos sa mga opisyal na siguraduhing mailigtas ang kanyang anak anuman ang mangyari. Sa labas, matapos ang pagbagsak ng gunship, natanaw ni Mike ang pagkawasak sa paligid. Mga gusaling nasusunog, mga sasakyang wasak, at mga buhay na naglaho. Ngunit hindi pa tapos ang lahat, bigla namang sumabog ang paligid ng White House, tanda ng isa pang pag-atake. Mabilis na namataan ni Mike ang mga bombers na nagtangkang sirain ang bakod ng White House. Napatay niya ang isa sa kanila, ngunit nagtagumpay ang isa pang grupo sa pagpapasabog ng gate. Sa isang iglap, sumugod ang mga armadong kalaban, naghagis ng smoke grenades at ginamit ito bilang pantakip sa kanilang paglusob. Kasunod nito, nagpaputok sila ng R P Gs, winasak ang mga gate, at nagsimula ang matinding palitan ng putok sa pagitan ng mga terorista at ng Secret Service. Maraming sundalo ang nasawi sa labanan, habang si Mike naman ay sumabak mismo sa gitna ng putukan, pilit na ipinagtatanggol ang White House. Habang tumitindi ang labanan, dumating ang dalawang malaking truck, nagdadala ng mas malakas na puwersa. Sa loob ng Pentagon, si Director Jacobs ay nagpatawag ng emergency meeting kasama sina Ray Monroe, General Clegg at iba pang matataas na opisyal upang mabilis na matalakay ang sitwasyon sa White House. Balik sa labanan, napag-iiwanan na ang Secret Service. Mas marami, mas armado, at mas handa ang mga terorista. Isa-isang bumabagsak ang mga tauhan ng gobyerno habang patuloy si Mike sa pakikipaglaban gamit ang kanyang kahusayan sa pagbaril. Habang hinihintay ang military reinforcements, ngunit sa ilalim ng White House, isang mas nakakagulat na pangyayari ang nagaganap. Si Kang, ang Chief Security Officer ng South Korean Prime Minister, ay nagpakita ng tunay niyang kulay. Kasama ang kanyang team at isang dating Secret Service agent na si Dave Forbes, pinagbabaril nila ang lahat ng security sa loob ng bunker. Sa isang iglap, naging bihag sina President Asher at ang mga kasamahan niya, mga taong kanina lamang ay inaasahang ligtas. Ang pinakaligtas na lugar ay naging bitag. Sa labas naman, nagtipon si Mike at ilang natitirang gwardiya para muling makapwesto. Ngunit dumating ang isa sa mga truck at nang bumukas ang pinto nito, lumabas ang isang higanting machine gun na walang awang nagpaputok sa mga sundalo. Sunod namang tumama ang isang R P G sa main entrance ng White House, winasak ito ng tuluyan. Sa harap ni Mike, bumagsak ang kanyang mga kasamahan isa-isa, habang ang White House ay tuluyan ng nabutas ng mga kalaban. Habang naghahanap siya ng mas ligtas na daan, nakapasok siya sa loob ng White House. Pero hindi pa doon nagtatapos. Ang pangalawang truck ay naghatid ng mga kahon ng armas na ginamit ng mga terorista upang palakasin ang kanilang depensa sa loob. Ang kanilang technical expert na si Lim ay agad na nag-jam ng lahat ng external communications at kinontrol ang mga sistema ng White House. Gayunpaman, hindi sumuko ang natitirang defenders. Sa loob, pinangunahan ni Roma at ng kanyang team ang isang desperadong kontra-atake laban sa mga kalaban na nakapasok na sa control room. Habang umalingawngaw ang mga putok sa loob ng pasilyo, ipinadala ni Roma ang nakakatakot na mensahe.
Olympus has fallen. Isang mensaheng nangangahulugang ang White House ay tuluyan ng bumagsak. At matapos niyang ipadala ito, nabaril at napatay siya sa labanan. Sa labas, nagkakaisa ang mga reinforcements, mga sundalo at elite forces na naghahanda upang mabawi ang White House. Sa loob ng command center ng Pentagon, isang nakakagulat na tagpo ang nangyari nang biglang makipag-video call si Kang. Lahat ng opisyal ay napatitig sa screen habang pinapanood ang brutal na pagpaslang kay Prime Minister Lee. Malinaw ang mensahe ni Kang, umatras ang Amerika o mas marami pang inosenteng buhay ang mawawala. Hindi nagpatinag si President Asher, kaya bilang parusa, isa pang bihag ang walang awang pinaslang, ipinapakita kung gaano siya kalupit at determinado. Samantala, sa loob ng White House, maingat na naglalakad si Mike sa madilim na pasilyo hanggang matagpuan niya si Agent Roma na sugatan at halos hindi na makahinga. Sa halip na umatras, mas tumatag ang loob ni Mike at nagtungo siya sa control room. Tahimik niyang tinanggal ang isang bantay at napansin ang litrato ni Connor sa bulsa ng kalaban. Isang paalala kung gaano kabigat ang laban na ito. Ginamit niya ang computer system upang ma-lock out ang mga terorista mula sa network at pansamantalang nagkaroon ng kalamangan ang Pentagon. Ngunit hindi pa rin ligtas ang lahat. Sa bunker, malamig na inutusan ni Kang si President Asher na ibigay ang mga classified files ng Amerika. Ipinunto niya ang mga kasalanan ng bansa sa pakikialam nito sa Korean Civil War at sinabing kailangan nilang magbayad. Sa wikang Koreano, inutusan niya ang mga tauhan na hanapin si Connor dahil alam niyang siya ang susi para makontrol ang presidente. Habang lumalala ang sitwasyon, si Trumbull ang humalili bilang acting president. Sa White House, nakarating si Mike sa Oval Office at nakipag-ugnayan kay Jacobs sa Pentagon. Kahit may pagdududa ang ilan, ipinagtanggol siya ni Jacobs at sinabing mapagkakatiwalaan si Mike. Habang nag-uusap sila, sinalakay si Mike ng isa sa pinakamalakas na kalaban niya. Sa matinding bakbakan, ginamit pa ni Mike ang estatwa ni Abraham Lincoln para mapabagsak ang kalaban. Muling nagpadala ng mensahe si Kang sa Pentagon. Kailangang umatras ang U S seventh Fleet at i-pull out ang dalawampu't walong libo't limang daang tropa mula sa Korean Demilitarized Zone. Kung hindi ay papatayin niya ang presidente. Naguluhan ang mga opisyal dahil alinmang desisyon ay may kapalit na trahedya. Iminungkahi ni Trumbull na makipag-ugnayan sa mga bansang North Korea, Russia, China, Britain at France para makahanap ng posibleng solusyon. Samantala, sa bunker, umigting ang tensyon, hawak ang kutsilyo, pinilit ni Kang si Admiral Honig na ibigay ang kanyang bahagi ng Cerberus Code habang pinapanood ni Asher ang lahat sa matinding pangamba. Nang ma-activate ang code, agad na nag-ingay ang mga alarma sa Pentagon. Kinumpirma ng NORAD na aktibo na ang Cerberus system. Ipinadala ni Mike sa Pentagon ang larawan ng tattoo ng isang assassin, umaasang makakakuha ng impormasyon. Ipinaliwanag ni Trumbull na ang Cerberus ay may kakayahang i-deactivate ang depensa nuklear ng buong bansa at tanging ang presidente lamang sa bunker ang maaaring magbago nito. Napagtanto nilang kailangan ni Kang si Connor para mapilit si Asher, kaya inutusan si Mike na hanapin at protektahan ang bata.
Ngunit matapos mapanood ni Kang ang mga kilos ni Mike sa surveillance, agad niyang iniutos sa mga tauhan na hanapin at patayin ito. Habang nililibot ng mga terorista ang living quarters, nadiskubre ni Mike si Connor na nakatago sa likod ng pader ng silid ni Lincoln. Maingat niyang nilapitan ang bata at sinabing ligtas siya. Pinayapa ito at sinabing magiging maayos ang kanyang ama. Agad niyang inabisuhan ang Pentagon na dinadala niya si Connor sa mga ventilation shaft. Sa labas, naghahanda na ang mga sundalo para sa rescue. Nang may isang kalaban na makakita sa lagusan, mabilis niya itong tinanggal. Sa tulong ng sniper team, dalawang sundalo ang tahimik na nakarating sa bentilasyon at matagumpay na nailigtas si Connor. Pinuri ni Trumbull si Mike sa kanyang katapangan. Hindi nag-aksaya ng oras si Mike at hinuli ang dalawang tauhan ni Kang upang kunin ang impormasyon. Una silang nagbiro, pero mabilis silang napilitang magsalita. Ipinasa ni Mike sa Pentagon ang natuklasan niya. Ang tunay na pangalan ni Kang ay Janek Kang, pinuno ng grupong K U F, isa sa pinaka-wanted na terorista sa mundo. Nalaman din nila ang dahilan ng kanyang galit. Namatay ang ina ni Kang sa isang American landmine. Sa loob ng White House, lalong sumisidhi ang tensyon. Unti-unti nang naglalagay ng mga eksplosibo ang mga terorista sa mga pader. Hindi pa malinaw kung ano ang plano nila, ngunit tiyak na may paparating na mas malaking panganib. Sa pamamagitan ng intercom, muling nakipag-ugnayan si Kang kay Mike. Ramdam ang tensyon sa pagitan nila. Buo ang loob ni Mike nang sabihin niyang ligtas na si Connor at nangakong pababagsakin niya si Kang. Subalit tinangka ni Kang na galitin siya. Binanggit pa ang asawa ni Mike upang makuha ang kanyang emosyon. Tahimik lamang na nakikinig si President Asher, mabigat ang mukha sa guilt at takot. Ngunit hindi natinag si Kang. Itinuon niya ang pansin kay Secretary Macmillan, pinipilit itong ibigay ang pangalawang Cerberus Code. Sa kabila ng matinding pananakit at pananakot ni Kang, nanatiling matatag si Macmillan. Ngunit nang utusan siya ni Asher, sa desperasyong mailigtas ang iba, napilitan siyang ibigay ang code. Sa oras na iyon, umalingawngaw ang mga alarma sa Pentagon, aktibo na ang ikalawang Cerberus Code at mas lumala pa ang sitwasyon. Samantala, nagharap sina Mike at Forbes. Una, nagkunwaring takot si Forbes, ngunit napansin ni Mike ang kakaiba. Nang banggitin ni Forbes ang pangalan ni Kang, isang detalye na hindi dapat niya alam. Agad na napatunayan ni Mike ang kanyang hinala. Traidor si Forbes. Nagkaroon ng marahas na labanang pisikal, mabilis at marahas ang palitan ng suntok at saksak, ngunit nanaig si Mike. Habang duguan at halos hindi na makagalaw, inamin ni Forbes ang kanyang pagtataksil. Sinabi niyang matagal na siyang nawalan ng direksyon at layunin. Ginamit ito ni Mike at pinilit si Forbes na tawagan si Kang, kunwaring napatay na si Mike. Nang matapos ang panlilinlang, tinapos ni Mike ang buhay ng traidor. Sa Pentagon, ipinaalam ni Trumbull kay Mike na paubos na ang oras at paparating na ang mga SEAL.
Habang papalapit ang mga eroplano, natuklasan ito agad ng hacker ni Kang. Ipinahayag ni Mike kay General Clegg na nasa kamay ng kalaban ang Hydra six, isang makabagong armas. Sa kabila ng panganib, ipinag-utos pa rin ni Clegg ang pagsugod. Napatay ni Mike ang tatlong kalabang nagkokontrol ng Hydra, ngunit hindi niya ito agad napigilan. Aktibo ang armas at binaril ang mga chopper, isa-isa itong pinabagsak. Sa gitna ng kaguluhan, kinuha ni Mike ang isang R P G, tumakbo sa rooftop, at pinasabog ang Hydra six. Ngunit tinamaan din nito ang huling helicopter at sumabog ang malaking bahagi ng White House. Muling tumawag si Kang sa Pentagon at inatake si Vice President Rodriguez. Humingi siya ng agarang pag-pull out ng seventh Fleet at humiling ng helicopter para sa pagtakas sa madaling araw. Nakipag-ugnayan si Trumbull kay Mike, sinabing iatras niya ang fleet, ngunit mariing tumutol si Mike, humingi ng tatlumpung minuto para tapusin si Kang. Bago sumabak muli, nakipag-usap si Mike sa kanyang asawa. Nagbigay ito ng lakas ng loob at dahilan para lumaban hanggang huli. Pagkatapos, tinawagan niya si Kang at mariing sinabi, "Itira mo ang huling bala para sa sarili mo, dahil parating na ako." Nagalit si Kang sa sinabi at dinala si Macmillan palabas ng bunker kunwari ipalalayain. Nakunan ito ng media habang dahan-dahang lumalabas si Macmillan. Ngunit bago siya barilin ni Kang, agad sumulpot si Mike at nagpaputok ng baril, kaya nakatakas si Macmillan at nailigtas ng mga tropa. Samantala, ipinahayag ni Trumbull sa buong mundo ang pag-alis ng mga tropa sa Korea at ng seventh Fleet. Ngumiti si Kang, akala niya ay panalo na siya. Tinakpan nila ng mga bag ang ulo ng mga bihag at nagbihis bilang mga sundalo upang makalabas. Nang makasakay sila sa helicopter, nag-atubili ang mga sundalo sa lupa na bumaril dahil baka kasama si Asher. Ngunit ilang segundo matapos lumipad, sumabog ang helicopter sa himpapawid. Nabigla ang Pentagon. Akala nila patay na si Asher. Ngunit hindi naniwala si Mike. Alam niyang hindi ganun kadali mamamatay si Kang. At tama siya. Isa lang itong diversyon. Nananatili pa rin si Kang sa bunker kasama si Asher. Sa wakas, natapos na niya ang pag-hack sa Cerberus at inilantad ang tunay niyang plano, pasabugin ang lahat ng nuklear na sandata ng Amerika. Nagkaroon ng limang minutong countdown bago ang ganap na pagwasak. Pinasabog ni Kang ang lagusan sa ilalim ng White House at sinubukang tumakas. Ngunit naroon na si Mike. Nagpalitan sila ng putok at mabilis na napatay ni Mike ang tatlong tauhan ni Kang. Tinangka ni Asher na lumaban ngunit tinamaan siya ng bala. Sa matinding labanang sumunod, nagharap si Mike at Kang. Dalawang kutsilyo ang hawak ni Kang at patuloy niyang tinutukso si Mike bilang bigo. Ngunit sa huli, nanaig si Mike. Gamit ang natirang kutsilyo, tinapos niya ang buhay ni Kang. Mabilis siyang tumakbo pabalik sa bunker at iniulat sa Pentagon na buhay si Asher. May natitirang ilang segundo, ibinigay nina Trumbull at Jacobs ang deactivation code. Sa huling sandali, matagumpay na na-deactivate ni Mike ang Cerberus system. Nailigtas ang Amerika. Paglabas nila sa liwanag ng umaga, muling nagtagpo si Asher at ang kanyang anak na si Connor. Niyakap ni Leah si Mike ng buong pagmamahal at pagmamalaki. Sa huli, nagbigay ng talumpati si President Asher, pinarangalan ang mga nasawi at pinasigla ang mga mamamayan. Nasa kabila ng trahedya, muling babangon ang bansa.
Matapos ang lahat, nagkamayan sina Asher at Mike. At sa sandaling iyon, tumayo si Mike na may dangal at katahimikan sa puso. Natagpuan na niya ang kanyang tunay na pagtubos. Kung nagustuhan mo ang recap na ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Maraming salamat sa panunood hanggang sa susunod na recap.